Hello everyone! Welcome to Grandma's Love. Samahan niyo po ako, mga ka-grandma, magluluto tayo ng ginisang ampalaya na may tokwat itlog. Simpleng recipe lang po ito, mga ka-grandma. Anyway, ipiprito muna natin yung tokwa. Ayan, naglagay na po ako ng mantika sa mainit na kawali. And then, iprito po natin ang tokwa hanggang sa mag golden brown po ang tokwa. Kapag po kasi dinirect natin sa ampalaya, madudurog po ang tokwa. So, hinahango na po natin and then iset aside natin. Sa parehong kawali pa rin po, maggigisa tayo ng sibuyas, bawang at kamatis. Nagdagdag na lang po ako ng konting mantika para sa panggisa. Ayan, nilagay ko na po ang kamatis. Lutuin po natin ng maigi ang kamatis para po hindi madaling mapanis ang ating gulay. And then, ibinalik ko na po yung tokwa na ating pinirito kanina. And then, isabay na rin po natin ang ampalaya. Igisa po natin ng maigi. Pasensya na po kayo sa aking boses at medyo namamaos pa. Masakit po kasi ang aking lalamunan. Ngayon lang po naglagay tayo ng konting tubig and then tatakpan po natin at hayaan natin kumulo hanggang sa maluto yung gulay. Yun naman po yung itlog na aking ilalagay. So kumulo na po ang ampalaya. Lagyan po natin, timplahan po natin ng asin. Takpan natin. Hindi ko na po naipakita sa camera ang paglagay ng itlog. So ito na po yung aking ginisang ampalaya na may itlog at tokwa. Sana po nagustuhan nyo ang video na to. Huwag po kalimutang mag-like, share, comment, and subscribe. Thank you for watching. Bye. God bless everyone.